Aba, napakabilis na talaga ng communication ngayon dahil sa ating mga cellphone. Katunayan, mahigit 51 milyong Pinoy ang meron nito. Maliban kasi sa pag-text at pagtawag, marami pang features ang ating mga mobile device tulad ng streaming at online shopping. Malamang nga sa cellphone mo din pinapanood ang video na to. Pero alam mo ba na maraming naglipanang masamang loob na nanamantala ng kapwa gamit ang kanilang gadget? Sila ang tinatawag nating online scammers. Ating alamin kung ano ang kanilang mga modus at paano silang iiwasan sa panibagong episode ng Balitang Kaalaman. Sa isang interview, sinabi ng PNP Anti-Cybercrime Group na halos 20,000 cybercrime cases ang naitala sa taong 2023, kung saan mahigit kalahati o 11,000 dito ay online scams. Narito ang pinaka-common na cybercrime scams na dapat nating iwasan. Una, ang smishing. Ito ang klase ng scam kung magpapadala ang scammer ng isang text na nagpapanggap na isang mapagkakatiwalaang kumpanya at sinasabing maaari kang makatanggap ng salapi o kahit na anong nakakaengganyo sa biktima. Sa loob ng message, mayroong link kung saan kailangan mong maglagay ng inyong mga personal na impormasyon na kanila namang gagamitin sa pag-commit ng tinatawag nating identity theft. Minsan naman, magpapadala ang scammer ng malware na pag pinindot ay magbibigay sa kanila ng access sa inyong mobile device, kung saan maaari na nilang mahalungkat maging ang mga maselan mong larawan o video na magagamit nilang pang-blackmail sa'yo. Sa mga mahilig mag-online shopping, ingat tayo sa buying or selling scams. Madalas itong gawin ng mga kawatan kung saan matapos mong bumili at magbayad sa kanila online, ibang item o kaya naman ay wala talagang ipapadala sa iyo. Isa naman sa pinakamadalas gamiting modus sa ating bansa ay ang impostor scams. Magpapanggap ang kawatan na kakilala ng biktima na humihingi ng saklolo hanggang sa mapapayag ang biktima na magtala ng pera. At meron din tayong tinatawag na lottery scams. Makatatanggap ang biktima ng text o tawag na siya daw ay nanalo ng malaking halaga, pero bago makuha ang napanalunan ay kailangan munang magpadala ng pera sa GCash number o kaya naman ay bank account na ibibigay ng suspect. Huwag magpapabiktima sa mga modus na ito. Maging maingat at mapagmasid sa mga kahinahinalaang text o chat na ating matatanggap.
Kung mabiktima, huwag magdalawang isip na iulat ang pangyayari sa aming himpilan dito sa Eastern District o sa numerong ito o kaya naman ay sa pinakamalapit na Anti-Cybercrime Unit sa inyong lugar. Ako po si Police Major Crisanto L. Racoma, ang inyong Balitang Kaalaman Correspondent. Nagpapaalala sa inyong lahat, lamang ang may alam.